Mga kapishing, dami na. Mga kapishing, susay. Blue Marlin. Fish on mga kapishing. Yan mga kapishing oh. Patawag siya sa pasinggil-singgil. Yan, shout out lang sa mga naglahat dito. Natatawa na lang si Kapishing.
Yari na ito mga kapishing.
Remediares niya. sixty ang kaya pang Remediares.
Ingat ang aya.
Ang mga kapishing oh. Napakabisa talaga ng pamain ni Ka Fishing Ilocos.
P M na kayo mga kapishing kung sino gusto mag-order.
P M na lang, P M. Kung sinong gusto mag-order kay Ka Fishing Ilocos ng pamain niya.
Ay, kaya natin oh. Kaya natin mga kapishing, sayang. Ano, ano.
Ano? Oh, panggulyasa mga kapishing. Napakabisa mo talaga.
Mga kapishing, kaya natin ngayon.
Napakagaling. Galing, magaling, magaling. Yan. Papain namin sa Blue Marlin.
Sa pang Blue Marlin mga kapishing, baka sakaling kainin, sayang isa, pinating. Pating ang kumain. Ayan ang sabi mga kapishing oh.
Yan.
Ah.
Fishing oh. Good size. Abang-abang na lang mga kapishing. Mga kapishing. Ah, bali nakalaot ulit kami ni kay Ka Fishing Ilocos. Yan. Ah, susay-susay siya. Baka sakaling dawihin ng Blue Marlin or Malasugi. Yan. Medyo maalon pa mga kapishing pero kaya-kaya lang. Ka Fishing Ilocos nagpapahila ng pang Blue Marlin. Sakaling dawihin yan. Grabe mga alon mga kapishing oh. Mga bang na lang mamaya pagdadawin. Mga kapishing oh. Grabe ang alon. Wala na, huli na. Huli na. <laughs> Tama na. Mga kapishing. Dami na. Mga kapishing, susay. Blue Marlin. Fish on mga kapishing. Fish on, fish on.
Sabi na sa'yo mga kapishing eh.
Kapishing.
Susay talaga madawi sa atin ngayon.
Blue Marlin mga kapishing. Fish on mga kapishing.
Ay, sayang mga ka-fishing.
Ah,
Mga ka-fishing, natanggal yung blue marlin namin.
sayang. Sa babae. May pain, oh.
Hindi yung pain ng mga ka-fishing, oh.
Sayang yun.
Yung pain namin mga ka-fishing.
Laki kasi ng pain.
Malit yung pamain.
Ay, ang laki kasi, oh.
Sayang mga ka-fishing. Hindi namaman ng blue marlin.
Mga ano maganda.
Sayang, sayang, bawi na lang, bawi, bawi.
Uba, sana.